Christianity rests on the belief that Jesus Christ is God. But the truth is, this is one hundred percent false. And in fact, in the Bible, Jesus never directly calls himself God, not even once.
Ito ang ating sasagutin ngayon, mga kapatid, na sa Biblia, pinatunayan daw na ang ating Panginoon Hesukristo ay hindi Diyos. Ito ay isang panibagong Arianismong revivalist sa ating panahon na mariing pinasinungalingan tulad sa Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, at iba pang mga nagsusulpotang sekta ng ating Panginoon Hesukristo ay hindi tunay na Diyos. Kaya may batayan ba sa Biblia? At ano ang mga talata sa Biblia na ginagamit para patunayan na ang ating Panginoon Hesukristo ay hindi Diyos? Una, sa Numeros Kapitulo twenty-three, nineteen, ang Diyos ay hindi tao. Hosea chapter eleven verse nine, ang Diyos ay hindi anak ng tao. Samantalang sa Juan Kapitulo eight forty, ang ating Panginoon Hesukristo ay anak ng tao. Unang Timoteo Kapitulo two, versikulo singko, si Kristo ay tao. Therefore, si Kristo, konklusyon nila, ay hindi Diyos. Samahan ninyo ako. Kumusta? Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, muli makasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung bago lang kayo sa ating channel, mga kapatid, inanyayahan natin na maghikayat din sa mga kapatid nating mga Katoliko magsubaybay, magtanong. At kung bago lang kayo, huwag din kalimutan na mag-like, huwag kalimutan na mag-subscribe, at huwag kalimutang pindutin ang bell button para updated kayo at mag-comment sa ating talakayan at i-share ninyo, mga kapatid.
Tatalakayin natin mga kapatid yung naunang sinabing fake daw ang aral na ang ating Panginoon Kristo ay Diyos.
Christianity rests on the belief that Jesus Christ is God, but the truth is, this is one hundred percent false. And in fact, in the Bible, Jesus never directly calls himself God. Not
Uh, so kung, kung di nila alam, kung gusto nilang letra por letra dahil gusto sola escritura, ito nagsusulputan, ganon na ba sila talaga ka-inosente na may Biblia letra por letra mabasa na inaamin ng ating Panginoon Kristo na siya ay Diyos? Baka inosente sila nito. Buksan muna natin sa panalangin sa pamamagitan ni Father Bing Arellano ng Two Hearts, Isang Exorcist.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you've instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit. Grant that through the same Holy Spirit may always be truly wise, rejoice in his consolation. To the same Christ our Lord. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ating isa-isahin yung argumento at ano, uh, batay sa Biblia na pinatutunayan daw na ang ating Panginoon Kristo at may mga talatang ginagamit pa ay hindi Diyos ayon sa Biblia.
Christianity rests on the belief that Jesus Christ is God, but the truth is, this is one hundred percent false. And in fact, in the Bible, Jesus never directly calls himself God, not even once. Now listen
Uh, ito mali na ang ating Panginoon sa hindi letra por letra mabasa, baka di nila alam o di niya alam mga kapatid na ang ating Panginoon Kristo sa Grego, sabi niya sa Juan Kapitulo eight, versikulo fifty-eight, ego eimi. Ah. Yon ang nagalit ang mga Hudyo dahil yun na theology, malalim talaga ang ibig uh, kahulugan niyan.
At maliban diyan, daming mga talata sa Biblia, mga kapatid, na nagpatunay na ang ating Panginoon Kristo ay Diyos. Tito Kapitulo dos, versikulo trese, anong sabi? Hintayin yaong mapalad na pag-asa na uh, ang pagpapakita ng kaluluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesus Kristo. Okay, tuloy muna natin uh, siya.
This. In Numbers twenty-three nineteen and Hosea eleven nine, the Bible says that God is not a man nor a son of man. But Jesus is said to be a man and a son of man all throughout the New Testament, like John eight forty, Acts two twenty-two, Timothy two five, Matthew sixteen twenty-seven, and on and on. In fact, Jesus often seems
Okay, una, uh, may ginamit siyang talata para pasinungalingan na ang ating Panginoon Kristo ay hindi talaga Diyos, pinatunayan sa Biblia, mga kapatid. Ano po bang batayan din natin, mga kapatid, sa Biblia na ang ating Panginoon Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao sa incarnation? Pero paano natin sasagutin yung ginamit niya na sitas na sinisitas niya na mula din sa Bible na mga talata? Na una, Numeros Kapitulo twenty-three, versikulo nineteen, na ang Diyos ay hindi tao. Samantalang sa Hosea chapter eleven verse nine, ang Diyos ay hindi anak ng tao. At ginamit pa niya ang Juan Kapitulo eight versikulo four na ang ating Panginoon Kristo ay anak ng tao. Gawa Kapitulo two versikulo twenty-two. Samantalang sa unang Timoteo Kapitulo two versikulo singko, Mateo Kapitulo sixteen versikulo twenty-seven, ang ating Panginoon Kristo ay malinaw daw na tao. Kaya therefore, mga kapatid, ang konklusyon nila, si Kristo ay hindi Diyos ayon sa Biblia. Una, tama ang mga talatang ginagamit na ang Diyos ay hindi tao. Sa Numeros Kapitulo twenty-three, versikulo nineteen, at ang Diyos ay hindi anak ng tao, Isaiah chapter uh, eleven verse nine. Samantalang Ang ginagamit naman na talata na ang ating Panginoon Kristo ay anak ng Diyos o tinata- anak ng tao o kaya'y tinatawag na uh, tao diyan sa Juan Kapitulo eight forty, Gawa Kapitulo two, versikulo twenty-two, Unang Timoteo Kapitulo two, versikulo five, San Mateo Kapitulo fifteen, versikulo twenty-three. Kaya dahil si Kristo ay tao, therefore dili, di Diyos na umano. Mali ang unawa sa nagbabasa sa mga talata. Tama ang talata, ngunit mali ang interpretasyon at unawa sa mga talatang ito. Lalo na sa doktrina ng incarnation. Ang sabi naman ng iba ng mga anti-incarnation, lalo na yung mga Muslim, eh walang mabasa naman sa Biblia salitang incarnation. Meron. Kung gagamitin natin ang uh, isang Biblia, may mabasa tayo. Bakit ginagamit natin, mga kapatid, iba't ibang salin ng Biblia? Dahil naghahanap sila ng letra for letra. Kaya iba't ibang salin ng Biblia ginagamit natin. May mabasa talaga incarnation. Oh. May mabasang Trinity. <clears throat> So, una, sa na, bakit sinabi natin na hindi gumiba ang mga talata sa divinity of our Lord Jesus Christ sa Numeros Kapitulo twenty-three nineteen na ang Diyos ay hindi tao, Isaiah chapter eleven verse nine na ang Diyos ay hindi anak ng tao, samantalang ang ating Panginoon Kristo, inaangkin niya na siya anak ng tao, nakasulat sa Biblia na siya ay anak ng tao at siya'y tao, lalo na sa unang Timoteo Kapitulo two, versikulo five. Ito kasi ang incarnation na doktrina ng Kristyanismo. Maliban lang sa anti-divinity of Jesus Christ. Sa incarnation kasi, mga kapatid, ang God's divine nature ay hindi nagiging human nature. Ulitin ko ha. Ang God's divine nature sa incarnation ay hindi nagiging human nature. Ngunit ang verbo o salita ay nanatiling tunay na Diyos, Juan Kapitulo uno, versikulo uno, Juan Kapitulo uno, versikulo fourteen, habang nadagdagan ito ng human nature sa iisang banal na persona o divine person ni Jesus. Yon ang <coughs> Tinatawag <clears throat> na uh, theological term, hypostatic union. The union of the human and divine nature in one divine person of Jesus Christ. So si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Kaya mabasa natin sa ibang salin ng Biblia, Christ is truly human. Lalo na sa contemporary Bible, kung gagamitin natin ang uh, First Timothy chapter uh, two verse five. Pero kung ituloy natin, contemporary Bible pa rin sa Philippians, mga kapatid, abay mabasa din natin, Christ was truly God. Di ba? So, yan. Balikan natin. Tama ang nakasulat sa naturang talata na ang Diyos ay hindi tao o ang Diyos ay hindi anak ng tao. Dahil sa incarnation, God's divine nature hindi nagiging human nature. Ngunit ang Verbo ay nanatiling tunay na Diyos habang nadagdag ito sa na, tinatawag na human nature sa iisang banal na persona o divine person ng ating Panginoon Kristo. Hypostatic union. Si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Ang divine nature ni Jesus ay hindi ang kaniyang human nature. Of course, ang human nature ng ating Panginoon Kristo ay hindi ang kanyang divine nature. Ngunit, ang divine nature and human nature ng ating Panginoon Kristo ay iisang divine person. Kung sa tao pa, <clears throat> kahit, excuse me po, kahit iba tayo ng ating Panginoong Hesus dahil tayo ay human nature lamang, sa tao bilang human nature, ang ating kaluluwa ay hindi ang ating katawan. Ang ating katawan ay hindi ang ating kaluluwa. Ngunit, ang ating kaluluwa at katawan ay iisang buhay na tao. Yun po. Okay. Tuloy natin, uh, mga kapatid.
To outright deny that he's God, like in Luke eighteen nineteen, where Jesus says, "Why do you call me good? No one is good except God alone." And John fourteen twenty-eight, where he says, "My Father is greater than I." Remember,
Okay. Uh, sasagutin muna natin ito. No? Na ginamit niya para tutulan ang pagka-Diyos ng ating Panginoon Kristo. Ang Lucas Kapitulo eighteen, versikulo nineteen.
Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi isa, ang Diyos lamang. Sapat na ba itong batayan, mga kapatid, upang patunayan na si Jesus ay hindi Diyos? Hindi. Mali. Bakit? Una, out of context po. Sa talatang ito, gusto ipakita ng ating Panginoong Hesus kung talaga bang naunawaan ng mayaman na lumapit sa kanya ang kanyang sinasabi. Pero hindi ibig sabihin na ang ating Panginoong Kristo, nang sinabi niya, bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi isa lamang, ang Diyos. Nakalimutan na ba nila na gumagamit dito para tutulan ang pagka-Diyos ng ating Panginoon Kristo sa sinabi ng ating Panginoon Kristo sa San Juan Kapitulo ten, versikulo onse, San Juan Kapitulo ten, versikulo katorse, anong mabasa? Siya ang Good Shepherd. See? Nakalimutan na ba nila yan? O, isip-isip naman pag may time. Ang ginamit niya na talata, mga kapatid, na ano daw? Ang Ama ay mataas sa akin. My Father is greater than me.
God and Jesus, they're supposed to be the same. So how can
Oh, so? Kaya kung si Kristo ay Diyos, dapat sila'y magkatulad. Pero iba eh. My Father is greater than me.
God be greater if they're the same? If
Oh, so paano magiging ang Ama ay mataas kung sila'y magkatulad? Ito ang kulang talaga ang unawa, mga kapatid, o kaya'y sinadya lang para tutulan, lalo na sa tinatawag na Holy Trinity. Bakit? Una, nang sinabi ng ating Panginoon Kristo na my Father is greater than me, kaya ang konklusyon niya, kung si Jesus ay Diyos, bakit ang Ama ay mas mataas sa Kanya? Dito pa lang makita natin, mga kapatid, na mali na ang unawa tungkol sa Trinity. Bakit? Dahil sa doktrinang Trinity, kaya ito din ang ginagamit ng mga Muslim, Sa mga balik-Islam, kahit sa Iglesia ni Cristo. Dahil sa Trinity, mga kapatid, ang Ama at ang Anak ay hindi iisang persona. Sila'y magkaibang persona sa iisang Diyos. At ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Jesus na ako at ang Ama ay iisa. Juan Kapitulo ten, versikulo trenta. Ang Ama, yes, greater ng ating Panginoong Jesucristo dahil siya'y anak. Sa tungkulin, mas mataas ang Ama kaysa anak. Pero sa pagkadiyos, ang ating Panginoong Jesucristo, ako at ang Ama ay iisa. Juan Kapitulo ten, versikulo trenta. Yon ang kadalasan na ginagamit nila, mga kapatid. At hindi lang yan. Para tutulan na at kontrahin nila na ang ating Panginoong Jesucristo ay hindi daw Diyos. Alam niyo ba, may mga talata pang ginagamit sila sa Biblia, kahit mga aklat Katoliko, ginagamit nila laban sa atin. Kaya kung di niyo alam talaga paano sasagutin itong mga argumento nila, abay, delikadong madinggoy kayo. Dahil alam niyo naman ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Diba? So, mga kapatid, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa susunod, ating tapusin sa pamamagitan ng panalangin ni Father uh, Ricarti Macalino, Order of Preachers, isang exorcist.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let His blood penetrate the very marrow of our bones, to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And by the sign of your holy cross, drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
The Lord be with you and with your spirit.
With your spirit.
May Almighty God bless you, protect you from all evil, and deliver you from all sickness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the life. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.